We wish you a Merry Christmas. And we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you po!
Ate!
Wow! Ano yan?
Hindi ko alam kung ano ito eh. Pero Ate Aisen.
Ah, oo. Sabi ni Kim ay dinagto daw. Mamaya na lang namin silipin. Thank you so much, Hysen. Wow! Salamat. Ikaw nagluto. Salamat, Adyaw. Ayan guys, si Nini at naghihiwa po ng mga rekado. Bawang sibuyas para po sa pagigisa ko ng sauce ng carbonara.
Much, much, much later.
Ayan guys, at naluto na po. At kagulo na ang mga
Tiki man time.
Tiki man time.
Wow,
Ito raw, sarap mo nga ang kalapangit.
Ikaw may labs.
Ano, kumusta ang aking luto?
Bye there. Ang sarap. Creamy.
Ayan po at bali meron akong ibinabad kanina ditong mga pork chop. At ito po ay i-air fryer po natin. Ayan guys, bali meron po tayo ditong tatlong alimango. Ito po ay ipapapasko ko sa kabila. Tiyaw!
Ang may papasko sa akin. Ay, salamat. Wow! Mahaba niya natin na may ating nalagay sa lamesa. Oh, galing. Ay, man akong ganito timba. Salamat ini. Isang papasko na sa amin.
Wow, may papasko sa akin si Jay. Ah, sa akin pati. <laughs> Kay Emil pala. Ako naman hindi nagiinom. Salamat. Salamat din.
Happy New Year, Ate Nel.
Happy New Year. Nandito po ang mga chula.
Ito ay kalamay. Galing
Wow. Wow, salamat.
Yan. At meron kaming pasingaw for you.
Wow, thank you so much. Kami hindi na nagluto. At sabi ko, eh, si Nerly magluluto. Eh, siguradong may kaparte.
Buti nga't matalas yung nahiram namin sa inyong lagaring.
Ah, matalas.
Oo. Ay kami mabilis lang. Mabilis lang kami nakapaglagari. Di gaya nung nakaraan.
Yun, may bago pa.
Kaya pala.
Salamat, Nerd and Chef.
Welcome.
Ayan po ang kalamay. Yun po ay galing kana nanay.
Oh. Oh, baby, oh.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiyapit. Ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Yeah. Thank you, thank you po. Merry Christmas. Merry Christmas.
Happy New Year po.
Ang babait ninyo. Thank you. Merry Christmas po.
Happy New Year po.
Salamat sa
Ayan, at nakahain na po itong aming mga pagsasaluhan ngayong medianoche.
Let's pray in Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kainan na.
Kain na na. Happy New Year!
Gusto may subo agad.
May puputok ko mamaya.
Biglang sausawan na bala. Ng kuwan. Sushi.
Naiinip ito. Sushi.
Ah, hindi pala ito boneless.
Kain po tayo. Sabay pa.
Inip na inip ito yun eh. Nakaialam na <laughs> maraming tao sa labas ay.
Tapos alam na niya kung sino yung nakaayaw na kumain at na kayo nagpapakalo.
Si Kim at saka po si Droy Ganado. Kanin pa.
Busog na ako.
Ay, ito nauuhaw.
Ayan, at gagala muna po si Teo.
Ay, tubig na ito.
Mamaya na.
At naiinip talaga.
Dala na yung tubig doon, ha?
Naiinip na po, gagala muna po. Iya, may pakiramdam. Nung nakaupo'y pangiwit-ngiwit. Pusing payong ha, payungan mo.
Punta ko sa fish pond.
Yung kay Drew! Yung kay Drew! Yung kay Drew!
Bay do!
Kay Drew! Andrew! 3, 2, 1!
Happy New Year! Ay! Tilat! <laughs> Tilat naman nakakagitna. Diyan sa gitna. Ah. Milad yung anak mo. Baka matakot. Nasa
Play mo.
Naka-play na.
Okay.
Busing, baka kitalsikan, busing. Nini, baka kitalsikan. Nini ka. Ah, tilat. Ay!
Happy New Year!
Happy New Year! Meron pa. Oh, meron pa. Dito ako ah. Tilat pa. Ano nga? Woo!
2, 3. Video mo.
Asin.
Happy New Year!
Happy New Year! Tapos na. May pasabog pa. Wala na! Wala na!
Hindi!
Ah, ba't kayo nagsiatras?
Uy, Lance!
Wala, pwede natin isa. Ah! Woo!
Oh, one down!
Ay!
So, ito ay bigay ni Ma'am Emily.
Salamat.
Bar.
Salamat po. Ito raw, oh, hawak ka, baby. Salamat.
Okay.
Thank you po. Oh, sayaw kayo na, Lola. <laughs> Sayaw kayo na, Lola, dali.
Lechon.
Wow!
Kasi dito masarap yung sauce.
Thank you so much, Angie. Isasalin ko na lang.
Kami po'y mangangaroling.
Taran, mangangaroling na sa iyo. Okay na, kanta na.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Okay guys, kami po ay lakad.
Milo, kasama ka lang.
Papatulog kay Teo.
Ay, sasama.
Hindi.
Lagi sa amin bahay ng sa amin bahay.
Nene, halika, sumama ka. We wish you a Merry Christmas. And I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Thank you po! Okay, may pagpapartihan na.
Oh, may aso!
Ang tinatawag
Thank you.
Thank you! Thank you very much! Thank you!
Patawad.
Tayo, Nini. Halika, Nini. Nanay Isil tayo.
May liwanag, ay liwanag na ito'y sa piling ng mga yadak, naghihilom ang lahat ng sugat ay nagsindi dito ilaw, walang iba hanap mo, muli magkakakulay ang Pasko. Dahil
Pasko.
Ay, bibigyan, bigyan na! Kami masarap! Thank you! Thank you! Thank you very much! Thank you!
Hoy, wala kaming pink. Ganito na lang daw ang kulay hanggang mamaya.
Manifest!
Bay, kasama ko si Nini ito ang mag-alaga.
At nasa si Madi, Lati Huy.
Lalabas na yung ano.
Nini! Kim, ikay magpayong.
Nini, nakahawa ko sa lupa, sa ano sa ano, baka may.
Yung sayawan. Pasko ay sumapit, tayo ay nagsiyawit ng magagandang ibig, dahil sa pag-ibig. Datang alay, bagong taon ay magbagong buhay. Ang ating bayan. Natin ang kasagana. Ano? Okay, payong. Bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Mama, oh,
Akin na yung payong.
Yay, nagtatago! Yay, nagtatago!
Nahihiya na si Titay.
Ay, ay! Ay, ay! Nagtatago ay!
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, thank you very much. Thank you. Mahirap mga
Ay, Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig na tanghali. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you.
Thank you po!
Masakit na lalamunan ko. Ay, bahay pala. Sino may kakanta diyan? Ay, mamaya pag magpapartida ay may test ng boses sa pagkakaw.
At bagong taon na, ang tinatapat ko'y maruya at tinda. Walang patinda, mas kinabuwala. Pahugas mo lamang sa pangmalusa. Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Merry Christmas ng may walhati, ang pag-ibig ang siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Pasensya na kayo't kami namamasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Sugod! Wala bang binigay?
May wish na naman. Ha? May wish na naman.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Happy New Year!
Salamat, Tia Amy. Happy New Year.
Happy New Year din.
Oh, dito daw tayo kana Tiyo Rodante. Sabi ni Tia Amy.
Louder, louder. Lahat pala may speaker tayong dala. Speaker.
Alam niyo kung dati paulit-ulit na lang. Eh, mamaya, ano naman, mamaya, ano naman. Ay, iba na lang kanta. May Alzheimer nga tayo.
Tarat, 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 boom, boom, boom. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat.
Boom! Boom, tarat, tarat! Tarat, tarat! Boom, boom, boom! Ang tutot mong itinago sa baol. Boom, tarat, tarat! Tararat, tararat! Boom, boom, boom! Boom, tarat, tarat! Di yata tayo rinig dito sa labas. <laughs> Ah, paano naman kung maliwanag? Saan tayo? Dito ka na, Tia Cora? Baka na, doon na ako na, Ate Yaya.
Uy, dito nga.
Dito tayo sa kabila, kana Ate Yaya.
Hello,
Oh.
Okay, ready? Ano yun?
Yeah, ready. O, bayan na, bibigyan na kayo, kayo hindi pa nakanta. Tarat, tarat, tararat, tararat. Boom, boom, boom. Tarat, tarat, tararat, tararat. Boom, boom, boom. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Boom, boom, boom. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Sa may
bahay ng aming bati. Merry Christmas ang maluwalhati. Ang pag-ibig ang siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year.
Po, Tia. <laughs> Salamat po, Tia Cora. Saan tayo? Kana Ninong Junior. Parang walang... Ay, na. Parang sarado ka na Ninong Junior.
Ay, sarado nga ate. At nasa pulo sila.
Ah, nasa pulo.
Uy, nasa pulo sila.
Oh, bayan, Lanawan.
Yan, doon ko ha.
Talagang malalim.
Malalim!
Talagang malalim.
Tayo doon?
Hindi ba siya doon ang lubog?
Oh, doon sa tabi.
Ay,
Ay, sugat ko naman yung aking paa.
Ah, ako nagpasana.
Ako.
Maputik lalo, di yan sa gitna.
Luway-luway lang. At baka tumalapit anak. Luway-luway lang.
Dito po kami kana Kuya Saldi. Hindi niya tayo maaso.
Baka naman walang tao diyan.
May tao kaya?
May tao diyan.
May tao dito.
Wala dito yata kay Kuya Sani Boy.
Doon tayo kana Kuya Saldi.
Simbahan. Ay, nagigising na.
Wala dito, wala diyan.
Wala dito, wala tao dito. Sabi na tayo magsimba. Tara na, yun na lang ang ating kantahin. Ito talaga yung sabihin ko nga. Yun na lang pa simbahan.
Kung mga kasama ko'y pinag-iisipan kung anong kakantahin.
Ito. Ding dong, ding dong.
Ba na nga ang aso.
Kampana ng simbahan
Ay nagigising na at nagsasabi na tayo magsimba.
at wari Tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyan nagigising upang tayo lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Hinagis ng simbahan sabi. Ay, hindi ko alam.
<laughs> Yung masigla na lang ang bumtarat-tarat.
Oo.
<laughs> Ang lahat ay kay saya, nagluto ang ate ng manok na tinola. Ay merong lechonan pa. Ay may iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko.
Wala naman yata.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Christmas
And a Happy New Year!
Boom, tarat, tarat! Boom, tarat, tarat! Tarat, tarat! Boom, boom, boom! Boom, tarat, tarat! Boom, tarat, tarat! Tarat, tarat! Boom, boom, boom!
Wala yatang tao.
Maubos sabi naman.
Tayo na, walang tao.
Boom, tarat, tarat!